So yan guys, nandito tayo sa may Navotas. Napakalaki ng tubig dito at may libreng sakay na lang oh. So may mga media rin dito. Ayan. Grabe, laki ng baha dun oh. Lalim. Kaya wala na makadaan. So dito sa may stoplight no. Ayan, sa pamilyar sa lugar. Ito yung pamonumento. So ito yung papuntang road din, no. Ayan. Ayan, ng baha oh. Taas ng agos. Dun, baha din dun sa loob. Eh, mas malalim dito sa band dito. Ayan oh. Ito, libreng sakay na lang daw. Dito, malalim oh. Grabe. Eh, gito no. Oh, tignan mo yung mga naglalakad na tao ron oh. Lalim na.
Guys! Dito naman kami, dito po guys.
Baka naman sir, no?
Nandito. Nandito na tubig sa amin, oh.
Saan? Diyan sa banda dyan? Ay, grabe. Hanggang ano na? Dibdib. Ay, grabe. Hanggang liig na. Lalim pa na, no? Yun, oh, naglakad na si kuya. Sabi niya, malalim na doon sa kanila eh. Ayun, oh. Lalim na talaga dito. Sa Navotas.
Ay, sakay tayo dun sa bangka.
Grabe guys dito. Tignan nyo naman gaano kalalim, oh.
Sa drainage ng Navotas para maiwasan ang baha. Pero ngayong tag-ulan, grabe ito ang nangyari. Kung nakikita nyo, perwisyo ang nangyari dito.
So ito ano, libreng sakay.
47 ito ang nangyari.
Ito.
Malala.
Baka natin.
Lalim, wala makakadaan.
Wala na sir, no?
Wala na.
Sir, kahapon pa ba yan yung baha?
Kanina lang.
Kanina lang to. Huh?
Ay, tayo eh. Saka ano, may nasira yata ano doon eh, yung pader eh.
Oo.
Kaya pumasok tubig.
Kaya pala, no. Ayan, oh.
Kasi sa e-amend, oo, bang sa labas na ako, hindi ako makabalik ng bahay. Kasi nagpa-check ako.
Ah, napuno na, oh. Ayan, oh. Punuin talaga.
Ito na guys, biyahe na sila. Hindi na sila makapasok.
Oh, yung iba na, ano. Ay, oh. Ganda nga ng ano. Yung bangka na lang, oh. Ayun, oh.
Kasi doon daw hanggang bewang yung baha. Tapos, malala pa dito. Dito tayo ngayon sa Navotas City. City Road at Napoles Street. Malala pa dito guys, ayan o.
Yan na, alis na, oh.
This is where go.
Punong-puno na. Wala, may mga mahabol pa. Oh, babalik daw, babalik. Wala na kasi, puno na eh. Babalik na lang.
Meron tayong manual at checking.
Tay, ikaw, tay, tay. Oh, sakay po kayo, sakay, sakay.
Wala na, wala na makadaan dito na ano. Mga motor, mga sasakyan, oh. Yun na lang talaga yung ano, yung mataas na ano.
O yun, oh, may padyak doon, ayun, oh.
Yung libre sakay.
Ay, ayun, oh, may padyak, oh. Uy, laki sipit mo.
Sige na.
Nandito sa may Navotas. Dito sa may M. Navales Street, Seaport Road.
Ito yung sa SM Sucat.
Doon sa kabila meron din tubig, oh. 7-Eleven, malapit na. Ako, hindi makakadaan tong tricycle na to. Ayun, bumalik na, oh. Lalim dun eh. Ako, bumuhos pa yung ulan, no? May bagyo pa naman ngayon.
Minutes na yan.
Bumuhos yung ulan. Saan Salomon? Ayan, sa pamilyar sa lugar. Dito po yung sa may Navotas, no? Ito, papuntang Road 10. So, ito pa monumento. Ayan. Yan.